So yun guys, no, may bago na naman tayong topic. So pag-usapan natin ngayon kung ano bang mas matimbang, edukasyon o diskarte sa buhay. So ano nga ba sa inyo, sa inyong palagay? Anong matimbang? Edukasyon o ang diskarte sa buhay? Kasi may mga paliwanag na meron ngang mga graduate ng 4 years course pero wala silang trabaho, di ba? Merong mga hindi naman nakapagtapos pero dahil sa diskarte nila sa buhay, kumikita sila ng malaking pera ngayon. So, yun yung ano ngayon, yun yung topic natin ngayon, guys. So, ano nga bang mas maganda? Edukasyon o ang diskarte sa buhay? So, titimbangin natin ngayon, guys, no? So, base na lang rin. O sige, babase ko na lang rin sa sarili ko. So, guys, nakapag-aral ako. Nakapag-aral nga pala ako sa... Graduate ako ng high school. Tapos, hindi ako nakapag-apat na taon. Nag-aral ako sa Don Bosco Technical Institute sa Makati. So, marami nagsasabi na once na nag-aral ka sa Don Bosco Technical Institute of Makati, private school yan, mahal dyan. Private school, mahal dyan. So, take note guys, hindi ako, scholar po ako nung nag-aral ako sa Don Bosco. Then, scholar, dalawa po ang scholar ko niyan. Scholar ako ng Ford, tapos binigyan pa kami ng isa naming brother ng scholar. So, dalawang naging scholar ko. So, sa mabuting palad, so ang ginamit kong scholar ko yung sa Ford. Tapos, yung itong isang scholar ko, binigay ko sa isa kong kasama na hindi rin makapag-provide ng pang-tuition niya. So, dahil sa dalawa nga yung scholar ko, binigay ko yung isa, nakatulong pa tayo guys. So, to make story short, nag-aral ako dun sa Don Bosco, graduate ako, gumraduate ako bilang automotive course. So, yun, hindi rin ako graduate ng 4 na taon guys. Hindi rin ako graduate 4 na taon. Halos 10 months lang ako nag-aral. Sabihin na natin isang taon ako nag-aral kasama yung OJT. Base lang sa sarili ko, base na naman sa perspective ko guys. Kung meron kang diskarte, meron kang edukasyon, tapos pagsamahin mo yan guys, mabibuild mo yung pangarap mo. Meron ka ng diskarte, meron kang edukasyon. Pag pinagsama mo yan, ikaw na yan. So, looking forward ka na yan sa in the future guys. Kasi, sabi nga nila, di ba? Tao mismo yung gumagawa ng sarili niyang kinabukasan. Yun yung tinatawag na teoryang existentialismo. Nasa palad ng tao, nasa kamay ng tao.
Kung ano yung kinabukasan niya in the future. So, yun nga. Mahirap, mahirap kung ano ka lang, kung graduate ka lang ng 4 na taon, tapos wala kang diskarte. Mahirap din yun, guys. Kung may diskarte ka, wala ka namang ano, hindi ka graduate ng any school or any vocational, any 4 years course na ganon. Kasi sa Pilipinas atin, guys ha, sa Pilipinas atin. Biruin mo, ano ka lang, cashier ka lang, kailangan 4 years graduate ka, degree holder ka. Tapos may mga ganito, may NC2 ka, may NC, may ano ka dyan, may mga NC. Tapos may work experience ka. Cashier ka lang ha, cashier ka lang. Hindi sa nilalang ko yung trabaho ng mga cashier. Yung posisyon sa Pilipinas sa atin. Ang laki ng discrimination sa Pilipinas pag hindi ka graduate ng 4 na taon. Kaya yung ibang ano sa atin, Pilipino, Pilipina, nag-iibang bansa. Kagaya dito sa Japan. Sa Japan, kahit anong edad mo, kahit hindi ka graduate ng 4 years course, sasahod ka ng maganda. Sasahod ka ng malaki. Kaya hindi mo masisisi kung bakit yung ibang Pilipino pumupunta ng ibang bansa para magtrabaho. Kaya yun yung pinagtataka ng mga mayayaman ng ibang lahi. Bakit apakayaman ng Pilipinas? 'Di ba? Pang-ilan tayo sa pinakamayaman? Yung bansa lang natin ha, yung kalikasan, yung mga ganyan, karagatan. 'Di ba? Tayo ang may pinakamayaman na mga ano, na mga kakayahan sa Pilipinas. Ang dagat. Diyan tayo may mga mineral pa tayong nakukuha. Sa kabundukan, diyan napaprocess yung mga ano, pag kukuha ng mga papel. So yun lang guys, no? Parang hindi mabalance ng gobyerno. Hindi mabalance ng gobyerno. Kailangan degree holder si ganito. Janitor ka, kailangan nakapag high school graduate ka or may experience ka na 2 taon sa pagja-janitor. Production operator ka, kailangan 4 na taon ka graduate. Biruin mo ha, 4 years course ka. Tinake mo psychological, tapos pumasok ka sa production. 4 na taon kang nag-aral ng psychology, tapos pagpasok mo sa production, puro chips yung mga hawak mo, puro mga machine yung hawak mo. Di ba? Kang kainay, hindi related sa course mo. So, kung magte-take ka ng course sa pag-aaral mo, 4 years kang nag-aral, i-apply mo. I-apply mo yung kurso mo sa trabaho mo. Kumbaga, dapat related yung trabaho mo sa kurso mo. Di ba? Ganun dapat. Hindi yung nag-take ka ng course na ganito, yung trabaho mo, baliktad.
Di ba? Nangyayari yan sa atin sa Pilipinas. Pero sa Pilipino nga, ang Pilipino nga, kinakain na natin yung sarili nating pride eh. Kahit ako, kinakain ko yung sarili kong pride. So, hindi mo masasabi kasi in the future kung ano yung resulta mo, kung ano yung resulta ng buhay mo. So, ang daming nag-a-abroad dito sa atin. Ang daming nagpupunta ng ibang bansa. Di ba? Maganda yung buhay nila sa Pilipinas, maayos yung sahod. Bakit pinagpapalit nila pumunta lang ng ibang bansa? Kasi mas malaki yung kita nila dito. Yun yung diskarte na tinatawag. Di ba? Yun yung diskarte na tinatawag. Bakit ka mag-stick dito? Kung kakurampot naman yung sasahurin mo dito, kung mahal lang ng ano hindi kayo nakikita ng company, mahal lang kayo ng boss nyo kasi may benefit sila sa inyo, di ba? So lumipat ka na ng iba. Yun yung giging diskarte mo ngayon doon. Eh kung meron kang ano, edukasyon, graduate ka ng 4 na taon, degree holder ka, tapos meron ka pang diskarte, pagsamahin mo yun, di ba? Magtayo ka ng sarili mong business. Sabihin na natin 5 years ka naging empleyado. 5 years ka naging empleyado. So nakaipon ka. Magtayo ka ng business mo. So wala kang amo. Ikaw ang amo ngayon. Hawak mo pa ang oras mo. Di ba? So, yun nga, binabalance natin kung ano bang ano, importansya ng diskarte tsaka edukasyon. Di ba? Kung may diskarte ka, wala kang edukasyon, at nasa Pilipinas ka, hindi rin naaari, guys. Hindi rin naaari. Kasi kung mag-a-apply ka ng trabaho, mostly ang kinukuha sa atin sa Pilipinas, degree holder, 4 years graduate, bachelor. <laughs> Eh, yung discrimination sa atin sa Pilipinas. Tapos at the age of 60, 50 plus, pinagre-resign na, pino-force resign na yan. Kasi wala na nga daw eh. Wala ka nang pakinabang sa company. Wala ka nang maiaambag sa company, ganun. Eh kung ano ka naman, degree holder ka naman, wala kang diskarte, wala rin. Wala rin, guys. Kasi marami akong nakilala, marami akong nakita, marami rin akong nakasaksihan ng mga ibang tao na graduate sila na 4 years course, bachelor holder, degree holder, pero wala namang magagandang trabaho. 'Di ba? May mga trabaho, pero hindi sapat yung kinikita. 'Di ba? Kaya sa akin, sa perspective ko guys, importante ang diskarte sa buhay at ang edukasyon. Kung pagsasamahin mo yung edukasyon at importante at diskarte sa buhay, malaki ang mabibuild para sa pangarap nyo guys. So, yun nga.
Pagsamahin ninyo, sipagan ninyo, kung may pangarap kayo, ipurso ninyo. Kasi at the end of the day guys, walang tutulong sa sarili nyo kundi kayo lang rin. Walang taong pupuri sa sarili nyo kundi kayo lang rin. Kasi yung success ng, kung mayaman ka na, lagi nyo tatandaan to guys, kung mayaman na kayo, tapos magkaroon kayo ng anak, ang magiging mentality ng anak ninyo, mayaman na kami. So hindi ko na kailangan magtrabaho kasi may pera si papa, may pera si mama. Lagi nyo sasabihin sa magiging anak ninyo, yung kayamanan ng tatay mo ay hindi mo kayamanan. Yung pagiging success ng tatay mo ay hindi mo success. Di ba? Sa English, yung the success of your father is not your own success. Di ba? Paano mo masasabing success mo yun? Hindi mo naman pinaghirapan yun. Trabahuin mo, iproseso mo. Ganon dapat. Kung gusto mo maging success, gumising ka ng umaga. Gumising ka ng mga bandang alas 5, gumising ka ng alas 6. Trabahuin mo na yung pangarap mo. Hindi yung alas 11 na, alas 12, tulog ka pa rin. Paano ka asenso niyan? 'Di ba? Kung ang tao may diskarte, may edukasyon, diskarte, edukasyon, pagsamahin mo yan, magiging bright ang future mo. Sasabihin ko sa inyo, hindi ako sa nagmamayabang. Kasi ako, hindi rin ako graduate ng 4 na taon. Nag-aral ako vocational course. Hindi ko nilalang yung pag-aaral ko ng vocational course kasi a lot of sacrifice yung nangyari sa akin. Hindi man ako nagbayad ng tuition ko dahil nagkaroon ako ng scholar, pero malaking sakripisyo yung ginawa ko para sa akin. Para sa sarili kong pangarap. Para sa sarili kong pangarap yung guys. Gusto na lumayo ako sa pamilya ko, nagpaampon ako doon sa Don Bosco. May orphan sa Don Bosco, nagpaampon ako doon guys. Para lang matupad ko yung sarili kong pangarap. 'Di ba? Which is ako ngayon, nandito ako ngayon sa Japan, nagtatrabaho ako ngayon dito sa Japan. Hanggang ngayon, binibuild ko pa rin yung pangarap ko. 'Di ba? Kasi meron akong diskarte sa buhay. May edukasyon ako. Itong dalawa na to guys, ito yung sumasalamin sa akin. Ito yung kumukontrol sa buhay ko. Ito yung naging sandalan ko sa oras ng kahinaan ko. Diskarte sa buhay tsaka edukasyon. Kasi kung wala tong dalawa na to guys, wala rin ako sa kinalalagyan ko na to eh. So, yun nga guys, no? Gusto ko lang maging aral sa inyo na kung may pangarap kayo sa buhay, ngayon pa lang kilusin nyo niya, trabahuin nyo niya, trabahuin na ninyo. Kasi at the end of the day, kung maging success man kayo sa buhay, kung maging maganda man ang buhay ninyo in the future, walang ibang ano niyan, walang ibang aani niyan kundi kayo. Pero, In the future, kung mapariwara kayo, kung di man kayo maging success, di ba? Walang may kasalanan yan kundi kayo. Ngayon, totoo yung mga sinasabi ni Cong TV. If you want to change your life, first, you must to change your mind. Baguhin niyo muna yung pagtakbo ng utak ninyo. Baguhin niyo muna yung pag-iisip ninyo. Lagi niyong ipasok sa isip ninyo na kung ano yung tumatakbo sa isip ninyo, yun din yung mangyayari sa buhay ninyo. Di ba? Kung batugang ka at wala kang ginagawang pagkilos o process para in the future na maging ganito ka, walang mangyayari sa'yo, guys. Kung alas 10, alas 11 pa lang, alas 10, alas 10, alas 11, tulog ka pa rin, habang yung ibang tao gumigising ng alas 6, tinatrabaho na yung pangarap nila, walang mangyayari sa'yo. So, yung lesson dito, magkaroon ka ng sariling edukasyon. Magkaroon ka ng diskarte sa buhay. Pagsamahin mo yan, gamitin mo yan, kasi yan yung magiging bala mo. Yan yung magiging sandalan mo para makamit mo yung totoong pangarap mo. Kaya yun yung magiging hamon ko sa inyo, guys. So, edukasyon, diskarte sa buhay. Hopefully, guys, mapag-aralan nyo rin yung mga ganito. So, lalo kahit bata pa kayo, kahit nasa 10 years old pa lang kayo, gusto ko maging madiskarte na kayo sa buhay, mag-aral kayo ng maganda, pagsikapan ninyo habang may nagpapaaral sa inyo kasi hindi sa lahat ng pagkakataon nandyan yung magulang ninyo na laging nasa likuran ninyo. Tumatanda na yung mga magulang natin, tumatanda na yung magulang ninyo. So, it's payback time para kung maging successful man kayo, maparanas ninyo sa magulang ninyo. Di ba? Kung maging mayaman kayo, one day, maging millionaire kayo. Maparanas nyo man lang sa magulang nyo bago sila umalis sa mundong to. Di ba? So, yun yung ano, yung point dito. Kung bakit ko tinakil yung anong kahalagahan ng diskarte sa buhay tsaka edukasyon. Yun yung pinaka-point ko dito. Kasi at the end of the day, kayo ang mag-aani niyan. Sarili nyo ang mag-aani niyan. Kung maging mayaman ka, ikaw ang may kasalanan niyan. Kung maging mahirap ka in the future, kasalanan mo pa rin yan. Kaya walang may ibang kasalanan dito, guys, kundi tayo, kayo. Kaya sinasabi ko sa inyo, nasa mga kamay ninyo ang sarili ninyong tagumpay sa buhay. Ngayon kung tatamad-tamad kayo, hoy! Gumising na kayo.
Hindi na uso yung palamunin lagi ng magulang. Tandaan ninyo, hindi nyo lagi katabi ang nanay at tatay ninyo. Darating at darating yung araw, aalis din sila sa mundong ibabaw na to. Kaya habang nabubuhay pa sila, suklian ninyo yung mga sakripisyo ng magulang ninyo. Diskarte sa buhay at saka pag-aaral, edukasyon. Yan yung susi sa tagumpay. Yun lang. Sana may natutunan kayo. Nakakagigil kayo eh.